Nakita ko lang yan sa TikTok yan, oh. Kanina lang. Hi guys! For today's video ay mag-iihaw naman kami ngayon para naman makakain ng inihaw na isdang tilapia. Sobrang laki niyan, guys. Dito kami sa labas nag-ihaw. Alangan sa loob. <laughs> Siyempre sa labas. Ayan, dyan kami nag-ihaw. So, ayan na guys, luto na yung ating inihaw na tilapia at nilagay na rin namin yung hipon na ilang piraso lang guys kasi natakam lang ako dun sa napanood ko sa TikTok na inihaw na hipon. Try la, try la. Nakita ko lang yan sa TikTok yan, oh. Kanina lang. <laughs> Ito na yung ulam namin mga besh. Minsan lang to kumain ng masarap. Inihaw na hipon. Tapos, inihaw na tilapia at okra nilaga. Tapos, ito yung ating sawsawan. Oh guys, kainan na. Tapos, meron tayong okra.
Meron tayong lugaw.
Tapos, yung kanin natin is lugaw. Tapos, kaya siya may red guys. Kaya nilagay ko yung hotdog ni ng mga bata para mainit.
Hotdog.
Ayan, tapos yung tilapia. Oh, nakatingin, kawawa. Nagmamakaawa ba siya? Please, wag niyo po akong kainin.
Butas na nga siya.
Huwag niyo po akong kainin. So, ayan guys, oh. Para siyang na-steam sa loob.
Sarap.
Lami. Kain tayo. Unang subo. Kain tayo. Kay ate, inuna niya yung hipon. Yan guys, ganito lang yung buhay namin at ganito yung bahay namin. Sobrang liit, magkasama yung kalan, tapos yung kainan.
Wala pa nga eh.
Ano masarap? Inihaw, sinigang, or ano, butter shrimp?
Ano? Pare-parehas lang.
Parehas lang. Gitna mo naman yung sausawan.
Binidyoan siya.
Magbo-boiled talong ako guys para naman healthy. Yung ulam namin nung nakaraan is puro ano, puro mamantika. Guys, wala na akong stand. Oh, talong. Ay ano, okra.
Kanin ba?
Sarap. Yan yung okra. Okra na maraming kamatis. Ayun guys. Oh.
May salt ba yung tubig mo?
Balat ako guys ng hipon. Sipsipin mo yung ulo, masarap yan.
Nangalasa yung
Ito na guys yung hipon. Ano guys, ano lang, 6 na piraso lang yung hipon na binili ko. Tikim-tikim lang ba?
Mama, bitawan mo kami na yung cellphone mo.
Bakit?
Ano? Ano nga?
Okra, okra guys.
Kinuha mo kasi yung kamatis na nilagay ko eh.
Yummy, yummy.